Hello everyone! Welcome to my YouTube channel, Kuya Awie Bicolano Ako. Kumusta na po kayo? I hope na nag-enjoy kayo kung saan man kayo na naroon sa kasalukuyan. Okay guys, mayroon lang po akong i-share sa inyo about in health, sa ating kalusugan. So, lahat tayo ay may kanya-kanyang dinadanas or naranasan, especially sa ating kalusugan. So, i-share ko lang sa inyo dahil mas magandang mayroon tayong naibahagi na ating mga karanasan sa ating buhay na mai-inform natin ang ating mga mahal sa buhay. Kumbaga, mapaalala sa kanilang mga ginagawa. So, ngayon guys, dahil uso ngayon ang, sa mga nababalitaan natin mga sakit. So, ako ay sa kasalukuyan nasa stage 2 na diabetic. So, actually, nung maliit pa kasi ako, mahilig na talaga ako sa matatamis. Especially nung childhood ko. Madalas ako maglaro noon ng basketball nung kabataan ko. So, especially pag may mga bonding time ng ating mga friends, hindi maiwasan na magkaroon ng kainan, di ba? Food trip. So, hindi maiwasan yung soft drinks, right? Yung mga tamis, na mga kanin. So, ngayon, na-realize ko na talagang kapag hindi mo na alagaan yung mga lifestyle, yung mga kinakain natin, so nagkakaroon tayo ng, ika nga, may kasabihan na happy now, suffer later. So, ngayon, talagang na-realize ko na sa araw-araw kong ginagawa ay talagang may time na hindi nakakalimot tayo sa ating mga kinakain. Akala siguro wala tayong mararamdaman after ng ating mga kinakain. So, kaya <clears throat> na-realize ko na Mabahagi ito sa inyo sa aking naranasan sa kasalukuyan na kung pwede lahat ng ating mga kinakain ay kailangan health. Pag kinakain natin talagang medyo limitahan natin ang kumain na hindi ikabubuti ng ating kalusugan. So ngayon nasa stage 2 ako ng diabetic. Kasi yung background kasi ng aking family, yung sa side ng aking mother, na-diagnose siya ng diabetic, no? Actually, yung kapatid ng aking mother, school principal siya. So, nagkaroon siya ng diabetic. Dahil, yun nga, yung time na yun, nagkukwento yung mother ko, naalala ko yung nagkukwento siya nung maliit pa ako. Yung kapatid niya mahilig din sa soft drinks, so, sa mga matatamis na pagkain. So, naalala ko na, ngayon, naalala ko na may history kami diabetic. So, kaya sa ngayon medyo dinadanas ko yun na magkaroon din ako ng diabetes. Siguro, naobserbahan ko dahil siguro sa mga kinakain ko rin, no? Hindi ko na nalilimitahan yung aking mga kinakain dahil mahilig ako sa mga chocolate, sa mga cakes, soft drinks, sa maalat, sa mga salad. Minsan nagre-request pa ako <laughs> magpaluto ng salad, no? Magpagawa ng salad. So, siguro doon ko nakuha yun, yung sa lifestyle na yun. So, ngayon babaguhin ko na yun dahil kahapon, ano ngayon? Anong buwan ngayon? September. Kahapon, September 15. So, ngayon 16. 2 days na ako nag-take ng medicine. Ito yung medicines ko. Ito yung medicines ko. So, dalawang Dalawang tablets yan. 7 AM, 7 PM to 8 PM. So, kailangan bago ko i-take to, kailangan kakain muna ako para hindi siya mag-scramble sa aking tiyan o sa aking katawan. So, kaya na-amaze ako dahil kahit papaano, isang, dalawang araw pa lang, medyo may pagbabago sa aking katawan. So, basta sundin lang natin yung advice ng doktor. Mabuti na lang, nung nakaraang linggo, kaya parang iba na yung naramdaman ko. So, parang akong palagi inaantok, palaging parang mabigat ang pakiramdam. So, ganun pala may mga diabetic siguro, no? Makati yung paa, makati yung, you know, siguro mga, yun ang mga sintomas siguro. Kasi yun ang observation ko eh. So, kaya every time na darating ako sa bahay, imagine mo, nagwo-work ako ng 18 hours, 16 to 18 hours a day. So, pagdating ko sa bahay, nag-steam ako ng paa kasi minsan nangangati siya. So, hindi ko siya matiis na kamutin minsan. Kaya para ayaw kong masugatan siya, ini-steam ko lang siya, tinitiis ko lang siya yung ibabad yung paa ko sa kaya kong init ng tubig na may asin. Yan, ini-steam ko siya. So, after that, masarap yung pakiramdam na nawala yung kati-kati ng katawan ng aking paa. So, isa siguro yung ano ko, sintomas. So, mabuti na lang nga talaga nagpa-laboratory ako. So, medyo naagapan. So, kaya malaking bagay na huwag nating i-disregard kung ano man yung ating naramdaman sa katawan kasi ika nga, yung sinabi ko sa inyo kanina, happy now, suffer later. Kaya yung mga lifestyle nyo, baguhin nyo, saka alamin nyo yung history ng inyong pamilya. Kung kayo ba ay, kung ano man yung history ng inyong pamilya, kailangan alamin nyo. Much better na mas maigi na maaga nyo malaman ang history ng inyong pamilya in terms of health. Para at least, kung ano man yung naramdaman nyo na sa kasalukuyan naramdaman nyo, ASAP, kailangan magpa-laboratory kaagad kayo. So, praise to God na yun, maaga pa lang naagapan ko na na yun talagang aking kasalukuyang aking natatamasa sa aking kalusugan. Stage 2 diabetic, so kaya much better na agapan ko na. So malaking bagay talaga nagsusunod ka sa payo ng doktor at the same time para walang problema. Gusto pa natin mag-enjoy sa lahat ng gusto nating i-enjoy sa ating buhay. Much better na to follow the doctors, <laughs> di ba? Kung ano man yung mga <clears throat> pinapatake sa'yo o yung mga avoid, or please avoid, kailangan sundin natin. So, I hope na sa video ko ito, sa aking ibinahagi sa inyo, much better alamin nyo kung ano yung history ng inyong family para hindi kayo magkaroon ng problema, para yung aking naranasan hindi nyo maranasan. Mahirap, no? Mahirap kasi lalo na kung ikaw lang yung naghahanap buhay sa inyong pamilya tapos mayroon kang sakit, right? Sayang din yun, yung araw-araw na income, tapos hindi ka makapaghanap buhay because of nagsasuffer ka sa karamdaman mo. So much better talaga na mas maigi pa, maaga pa lang, agapan nyo na. Kaya napakalaki ko ngayon dahil na-discover ko na ang aking kailangan protektahan para mag-prolong pa ang ating happiness, ating kinagisnan. So, kaya kailangan talagang i-secure natin yung health natin. Huwag natin hayaan na pwede pa natin solusyonan kaagad. Bigyan kaagad natin ng atensyon. Kaya guys, I hope na sa aking sinishare ngayon, sa araw na ito, at sa susunod pang aking mga karanasan sa aking buhay, na lagi nating isipin na lahat ng bagay ay may solusyon, lahat ng problema ay pwede natin pang gawan ng paraan upang sa ganun patuloy tayong mabuhay sa ating sarili. Kaya guys, thank you very much. I hope na nag-enjoy kayo sa aking pagbabahagi ng aking karanasan sa aking buhay. Kaya kung ako sa inyo guys, Pag-ingatan natin ang ating sarili, ang ating kalusugan para hindi mag-worry ang ating family, ang ating mga mahal sa buhay. At the same time, ma-enjoy natin ang ating buhay. Muli, ako si Kuya Awie na nagsasabi, Diyos mabalos and gabos sa inyong panonood sa aking YouTube channel. Sa mga bago pa lang nanonood sa aking YouTube channel, huwag <clears throat> niyong kalimutan na palagi kayo mag-follow sa aking mga binabahagi ng mga videos upang sa ganun matulungan ko kayo at at the same time makakuha kayo <clears throat> ng panibagong ideas o mga mapulutan ng aral ang aking binabahaging video. I hope na nag-enjoy kayo. Relax lang kayo. Kaya natin to. Thank you very much. I hope na nag-enjoy kayo sa inyong sarili. Thank you very much. I love you. Diyos mabalos.